Paano po ang tao maliligtas? Sa gawa ba o sa salita? Sapagkat sinabi diyan, ang sabi po sa banal na kasulatan, hindi lang sa pananampalataya na kayo maliligtas, ngunit sa gawa po. Ano po ang kasagutan natin diyan?
Ay, eto po. Ang sabi po sa Biblia, para tayo maligtas, sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Pakinggan nyo ha, 1:21 ng Santiago. Wala po ako rito sarili ko eh. Pag nagtanong sa akin kung parang computer akong pinindot, lalabas yung sagot eh. Tingnan ninyo ang sabi sa computer. Basa.
Kaya't ihiwalay ninyo ang lahat na karumihan at ang pag-apaw ng kasamaan at tanggapin ninyo na may kaamuan ang salitang itinanim na makapagliligtas ng inyong mga kaluluwa.
At Alin daw po ang makakapagligtas ng kaluluwa? Yung salita ng Diyos. Wala pong ibang makakapagligtas ng kaluluwa kundi salita ng Diyos. Eh, halimbawa, bibigyan kayo halimbawa. Pag sinabi ng Diyos, maliligtas ka, walang makakatutol doon. Salita lang ng Diyos, makapangyarihan yon. 1:37 ng Lucas. Pakinggan nyo ang nakasulat. Basa.
Sapagkat walang salitang mula sa Diyos na di may kapangyarihan.
Oh, eh pagka sinabi ng Diyos, maliligtas ka, kahit wala ka pang ginagawa, pwede. Oh, eto, pabigyan ko halimbawa. Di ba, tatlo silang pinako? Si Kristo, sa gitna. Sa kaliwa, sabi ng Katoliko, si Dimas daw yon, pero walang pangalan sa Biblia yon, tulisan yon. Sa kanan naman, eh, si Dimas. Sa kaliwa, si Hestas. Pero tulisan pareho yon. Oh, yun ba makakagawa pa? Wala nang magagawa yun, nakapako na kamay. Ang ibig sabihin nun nakapako ang kamay, hindi ka na makakagawa. Dahil ang kamay ang larawan ng gawa. Di ba ganyan mga kababayan? Nakapako na, makakagawa pa ba? Hindi na. Pero pag sinabi ni Kristo, ano tutol natin? Salita ng Diyos, makapangyarihan eh. Jesus, alalahanin mo ko pagdating mo sa iyong kaharian. Sabi ng tulisan. Sumagot si Jesus, katotohanan sinasabi ko ngayon, kakasamahin kita sa paraiso. Ano tutol natin? Kahit ba walang ginawa, eh, kung gusto ng Diyos dalhin sa langit, ano pakialam mo? Hindi naman tayo may-ari ng langit. <laughs> Wala akong usapan doon. Pag sinabi ng Diyos, makapangyarihan yon. Kaya itong Biblia, ito nga ang inire-reiterate ko eh. Ito lagi kong sinasabi, hinahatak ko kayo sa loob ng Biblia. Dito tayo sumampalataya kasi ang salita ng Diyos, makapangyarihang makapagliligtas ng inyong mga kaluluwa. Bikulin natin. Bikulin!
Kaya, pakahaleya kan gabos na ramog asin kan pagsupay nin karatan. Akoa nindo sa kahuyoan ang tataramon na nakatanom na makakaligtas kan saindong mga kalag. Amen? Alin ho ang makakaligtas sa mga kalag? Ang tataramon ng salita ng Diyos. Yan ang sabi ng Kagurangnan. O, kita nyo? Yan po ang sabi sa Biblia. Kaya, wala tayong usapan doon. Ang makakapagligtas, salita ng Diyos. Ngayon yung salita ng Diyos, para makapagligtas, parang pagkain yun. Nakakabusog ang pagkain, pero kung aamuyin mo, kakabagan ka. Singhot ka lang singhot. Sarap. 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 Oh. Mamaya may kabag ka na. Hindi mo kasi kinain eh. Nakakabusog ang pagkain pag kinain. Pero pag inamoy ng inamoy, kakabagan. Ang kasunod nun, uutot ka naman ng uutot. Ganyan po yan. Ang salita ng Diyos, makakapagligtas. Tanggapin natin ang salitang makapagliligtas ng ating mga kaluluwa. Yun po ang salita ng Diyos. Wala naman po tayong dapat pagtalunan doon. Okay lang siguro yun. Di ho ba, kapatid? Okay na po.